Hello po, good morning. Ay, hindi pala good morning. Tanghali na pala, hapon. <laughs> Nandito na ako. Magandang hapon po, ayan. Ito po yung first project namin na Athena SF na full renovation. Today po is Saturday. Isang linggong update tayo para sa ating YouTube channel. Pero kung gusto niyo po ng halos araw-araw na update, meron po tayo sa FB page. Sir REY HouseMakeover po at saka REY HouseMakeover. Bigyan ko lang po kayo ng konting ideas. Dito po sa unit ni Ma'am, umabot na po kami ng 230 plus. 230 plus sa materyales, lalong-lalo na yung mga gagamitin po sa extension, umabot po talaga yan ng ano, ng 202. Yung pang ceiling, pang partition, extension, umabot po kami ng 202,000 sa hardware. Tapos sa tiles naman, umabot po kami ng 30,000. Ayan. So, siguro kung mag-a-add na lang po kami ng materyales dito, more on tiles dito po sa baba, sa garage. Ang tiles po natin sa kitchen. Tapos, ang tawag dito, yung mga pintura, yung ibang tiles, tsaka yung mga PVC panels, wala pa tayo. Ayan. Kaya yun siguro po ang magiging mga additional sa mga susunod na araw. Ito pong tiles na nabili namin is halagang 30,000 plus. Sa taas, sa baba, sa CR, tsaka po sa hagdan. Ayan, sa hagdan po yan. Ang theme netong bahay, ang gusto ni Ma'am mangyari, white, gray, tsaka black. Pero syempre para magkakaroon tayo ng touch ng brown kasi yung bathroom niya nga, ano eh, may touch ng brown. Yung gusto ni Ma'am na design, sa Wilcon pa namin to binili. Ayan, pag ganyang konting piraso lang naman, pwede namin i-Wilcon. So, yung ating mga adhesive, imagine ganyang karami. Yung semento namin, 150 po yan. So, ang dami pang paggagamitan. Kaya, siguro kung may additional tayo dyan, konti na lang. Ayan po. So, bali yung bathroom, ayan, tinanggal na po nila yung mga tiles. Tinanggal na po yung mga accessories. <clears throat> So sa amin po dito po kasi sa Lumina, panay po ang ulan. Panay po ang ulan dito. Minsan sa hapon, minsan sa umaga pa lang umuulan na. Kaya ang diskarte po ng team natin dito, pag walang ulan, sa labas ang gawa. Pag may ulan, dito sa loob. So, doon po sa mga may Athena na unit, bigyan ko lang po kayo ng ideas. Ako, parang ano lang to eh, parang <clears throat> ito pong bathroom ni ma'am, parang napag-usapan lang po namin ni Ray na itong bathroom ni ma'am is wala siyang pasingawan. Di ba?
Wala ko.
Ito pong bathroom ni Athena, wala po siyang pasingawan. Kasi meron naman siya. Meron naman talaga siya. Kaso sinabay po nila sa drain, di ba?
Oh, yung yung
Sinabay nila yan, oo. Sinabay nila yan sa floor drain, sa
downspout?
downspout, nakasabay po yan doon. Pero ito pong unit ni ma'am, gagawan po namin to ng sadyang pasingawan kasi bumabalik po sa loob ng unit yung amoy. Totoo yan. Kaya kung magpaparenovate po kayo ng unit, pagawan niyo po ng pasingawan kasi yung mga Angeli SF meron. Pero pagdating po dito, parang sa row house, di ba?
Mm.
Parang sa row house po nakagawa na kami, walang pasingawan. Sinabay po nila sa downspout at saka po dito sa may... Dito po kasi yung lababo. So meron dyan manhole, doon po nila sinabay. Siyempre, alam no, sa ilalim ng lupa, andyan yung ating mga drainage. Andyan yung baho eh. Siyempre, sisingaw yan dito sa loob ng bahay natin. Kaya sa amin, sa team namin, yun ang napag-usapan namin ni Ray. Gagawa po namin to ng pasingawan. Ayan. So bali, yung bathroom, since tinatanggal na po nila yung mga tiles dyan, i-schedule na rin po natin yan, installan ng tiles. Ayan o, diba? So, dito po sa taas, ketang tayo. Yup. Ayan, dito po sa taas. Sa taas po natin, wala talaga dito ano, wala talagang tiles dito. Ayan po itsura niya. Yung mga pinto, itabi po, tsaka yung mga hamba. Ayan.
So sa renovation, mas pabor po kami ng bare type. Yung wala pang kisame, wala pang partition. Kasi nga po, malilinyahan natin ng wirings ng maayos. Katulad nito. Tapos ang Athena nga po pala, wala siyang insulation. Ayan. Kung mapapansin nyo sa gawa namin, hindi na po kami naglalagay ng chicken wire kasi andyan na po mismo yung roofing eh. Para kahit paano hindi po siya lumundo, ang nilalagay po namin, alambre. Ayan. So, hindi siya ganon ka dikit na dikit. Kumbaga may space pa rin po yan. Tapos ang gamit po namin insulation. Double po ito. Double po yan, ayan o. Minsan, sa page po kasi namin, nag-upload po ako ng mga reels. Minsan po, may mga comments na, "Madam, mali yung gawa nyo, mali daw yung installation." Ito po is double. Ayan. Double po yan. So, ang ginagawa po namin dito, hindi po namin siya nilalatag ng sabay-sabay. Ayan. Kung mapapansin nyo, kinakat. Ayan. So, bali dito po sa unit ni ma'am, meron ng mga metal stud, may mga metal parings na. Yung iba po, yun na rin po yung gagamitin namin. Kumbaga si ma'am, nakatipid na po siya sa mga metal. Eto gagamitin pa. Tapos ito nga po, na-recover po ng team natin yung fencing board. Ito po yan eh. Ayan o. Pina-recover po ni Ray para magamit pa rin po siya. Kasi ito pong unit ni ma'am, lalagyan din po to ng PVC. So, ibig sabihin, kahit paano, nakatipid na rin po talaga si ma'am sa ibang materyales. Pero meron kami gawa ang hindi na nabaklas ng maayos kasi talagang ano na eh. May iba po kasing part. Ito po yung Armina namin dati, oh. Unit ni ma'am.
So, meron na rin po yan partition sa taas. Hindi na po na-recover ng maayos gawa ng yung iba pong part ng Hardiflex is may mga crack lines na. So, ito po, before po mag-install ng tiles dito, is ito munang kisame ang unahin natin. Bilangin mo kung ilang PVC panels ang magagamit. <laughs> Uy, bilangin mo na para may total na tayo. Ayan. So, ganyan po.
Yung ano na, 340. Yung pag ano, 340.
So, bali dito nga po pala sa second floor ng ating Athena SF. Three room partition po ito. So, according kay ma'am, ang kanyang kwarto is dito po sa part or sa tapat ng kalsada. Ayan, ito po yung tapat ng kalsada. So, three room partition. So, I think nasa, sinukat kasi ni Ray, nasa 340 o 4 meters ang pinakasukat ng bahay. Parang ganon. So, nagkakaroon lang ng konting conflict gawa ng kung doon po yung dalawang kwarto, mas okay kesa dito. Kasi meron tayong ano, hagdanan. Pero i-discuss ko na lang kay ma'am na dapat ang room niya, ang room kasi ni ma'am is dapat malaki. So, dapat dito siya. Ayan. Kasi kung dito po yung magiging kwarto, dito po tayo maglalagay ng pinto. Isang kwarto yan. Yung second dito. Tapos yung isang pinto dito pangatlo. So, minsan kasi yung mga nagpapagawa is parang ano lang, verbal instruction lang. Pero kung may susundan talaga tayong pinakaplano, mas madali. So, ang susunod po natin sa ceiling and partition, I mean sa ceiling, ayan. Once na nalagyan na po ng insulation foam, wirings naman po. Wirings, tapos tatakpan na po ng, ito na po yung itatakip, ibabalik po natin. Since maglalagay po tayo ng PVC panels, ito, pwede na po natin itong ibalik, tapos ipapatong na lang po natin yung PVC.
And then, ang isusunod na po doon yung pag-i-install po ng 60 by 60 na tiles. Ayan. Tapos, pwede na rin po tayo mag-room partition. Ayun. Ang kagandahan din po talaga sa kukunin yung gagawa. Once na may alam na po sa renovation, katulad po sa REY HouseMakeover, mabilis na lang po yung tapos ng project. Pero minsan kasi, may mga factor din kung bakit bumabagal. Lalo na pag finishing, pag umuulan, pag may bagyo, pwede kasing ganun eh. Pwedeng maapektuhan tayo. Then, may part po kasi dito sa Lumina na medyo malalayo ang pace. Minsan, kaya pag umuulan, mahirap puntahan. So, ipakita ko lang po yung, bali pang 2 weeks pa lang po ata namin dito. Pang 2 weeks. So, ito po yung ano, yung slab. Ayan po yung slab. Ito po, Saturday ngayon, alanganin po kasi magbuhos. Lalo na minsan, <clears throat> actually kanina, siguro mga around 1, umulan ng malakas. So, ang buhos naman po natin is umaga. So, ito po, natapos na po nila yung pagbabakal na tinatawag. So, siguro po by Monday, kung maganda po yung ating weather, pwede na po nila yan buhusan. Tapos, ito nga po pala yung dito sa may kabilang side. Ito po yung parang room. Ayan, sininsil po nila ng bahagya yung ating slab para makakapit po tayo sa bakal. Then, naglagay din po tayo ng beam. Pati rin dito po. Oh. Ayan. So, imagine sa ganito pong unit, talagang malakihan na po talaga ang gastos. Hindi po talaga biro. Kompleto naman tayo ng materials. So, by Monday, basta maganda yung weather, pwede na po tayo magpabuhos. Ayan. <clears throat> Meron po akong i-share sa inyo. Meron kasi akong mga nababasa sa FB page na hindi daw maganda yung paglalagay ng insulation. So, ako naman, hindi ko naman ipipilit kung ayaw, kung gusto, pwede. Actually, kahit nga po may insulation, mainit pa rin. Pero ang kagandahan po kasi sa insulation, kahit paano, nababawasan po yung init. Ayan. May nagsasabi rin po na yung insulation daw yung pinagmumulan ng sunog. Ayun. Wala pa naman kami na-encounter dito sa Lumina. Ang kagandahan po kasi dito sa Lumina, yung panel board, yung pinaka-breaker po, once na nagkaroon po ng problema, nag-trip, nag-aano po yun, nag-shutdown po yung ating panel board.
May gano'n na, may mga ganon mga nababasa ako sa comments. Tapos meron din nagsasabi na pag naglagay daw ng insulation, matatakpan daw yung bubong, hindi daw makikita yung mga butas, parang ganon. Ang opinion ko naman po doon, i-maintenance nyo po yung ating roofing. Ibig sabihin, kada taon, maglagay tayo ng waterproofing, magpintura tayo para maiwasan po yung pagkakaroon ng leaks, di ba? So, ewan ko lang kasi iba-iba tayo ng opinion eh. Kasi sa totoo lang, napakalaking bagay po yung paglalagay po natin ng insulation. Kahit paano nababawasan yung init, nababawasan yung ingay ng ulan. Tapos meron din nagko-comment na dapat chicken wire daw po ang ilagay. Actually, pwede naman yon. Kaso, mahirap na po namin isiksik yan dyan. Kaya ang ginamit po namin is alambre na lang. Hindi ko naman po pinipilit yung diskarte namin na alambre ang gamit namin. Pwede rin naman kasing chicken wire talaga. Kaso, dito po kasi is may roofing na. Unlike po dun sa ginagawa pa lang ng mga bahay, mag-roofing pa lang, pwede mo nang ilagay yung chicken wire, pwede mo nang ilagay yung insulation, tapos pwede mo nang ipatong yung bubong. Dito po kasi ang ginagawa nilang diskarte is kinakat po yung insulation. Ayan, para maisiksik. Pero I think yung gantong diskarte, hindi na po lulundo yan. Actually, may nakita ko dito sa Lumina, nakalundo nga yung gawa nila. Ayan. So siguro depende na lang sa gusto na nagpapagawa. Pero sa REY HouseMakeover, mas prefer po namin maglagay ng insulation. Actually, mahal din po yung insulation. Sa amin po kasi hiwalay ang labor sa materyales. So kaya naisasuggest po namin kay client kung maglalagay kami nito o hindi. Pero dun sa mga labor materials, malamang hindi na nila lalagyan yung unit nyo <laughs> ng insulation. Kasi unang-una, hindi nyo naman nakikita yung gumagawa. So, magtataka kayo bakit mainit, 'di ba? Kaya sa amin po talaga, talagang sinet na namin yung mga sarili namin na once na kukontrata kami is hiwalay ang labor sa materials. Para hindi rin po na yung gawa po kasi parang hindi, anong tawag doon? Yung quality pa ng gawa, 'di ba? Andun pa rin. Kasi unang-una sa materyales pa lang is hindi na natin siya tinipid. Yan na yung dati. Yan na yung dati. Ah, okay. Pero magagamit pa yan. Ah, okay.
So, dito po sa Athena, ayan, may mga metal parings na po siyang kasama. Kaso ayusin pa yata ni Kuya Limuel. Ayan. So, kahit meron tayong mga mare-recover na materyales, malaki pa rin po talaga ang gastusan. <laughs> Hindi talaga biro. Pero dito po sa Athena, sa Armina, Athena, mas suggest namin na baguhin niyo yung kisame para malagyan ng insulation, malagyan ng wirings, malagyan ng mga pin lights, di ba? Tapos, yung pagka-tiles, tanggalin niyo po yung tinaping dyan kasi kapak yan eh. So ito, mapapansin niyo, ayan no. Magaspang na po yan. So dito po sa unit ni ma'am, meron din po tayong ilalagay na hallway dito. Alanganin po kasi to oh. Alanganin po tong space na to kung lalagyan ni ma'am ng cabinet. So ang gagawin na lang po natin dito is parang hallway. Hallway po siya. Tapos ito po, parang blanco lang. Kasi baka pagdating ng araw na pwedeng i-second floor, pwede na natin tabtabin to. So yun ay magiging access natin dun sa pinaka-slab. Bawal pa <laughs> kasi pong mag-extend. Yung extension natin, bawal i-extend ng pataas. So ang mangyayari nito, ang cabinet ni ma'am doon sa dulo. Doon na po yung magiging cabinet. At saka pag gagawa po kayo, pag cabinet, kailangan po talaga sa wall. Sa wall nakakapit, hindi sa hardiflex. Ayan. So, babaguhin lang po yung konti kasi nililevel-level po ata ayan. So, ayan, papabilang ko na lang kay Ray kung ilang PVC panels ang gagamitin dito. Ayan. Tapos, remind ko lang po ulit yung bathroom po ni Athena, wala po yung pasingawan. Sadyang pasingawan. Gagawan na lang. Sige, go. Go na. O, bira na. Oo. Kaya po pala sa slab, okay na po yan. Pwede nang buksan.